Ano niya, ito yung ano ng ano eh.
Okay, sightseeing na lang kami guys. Naliligaw na kami. <laughs>
Pero maganda pa rin.
Maganda pa rin ang view. <laughs>
Ang ganda ng view, ang ganda ng hangin. Fresh air.
Yun, yung inupuan natin, yun na yun eh. Yung grassland. Ito na oh.
Ayun na ba yun?
Ayun oh.
Oh, ayan na yung may nagpapalipad na ano.
Oh.
Oo.
Diyan na tayo kanina eh oh.
Oo.
Kaya galing talaga tayo sa likod.
Ang galing talaga.
Eh, yung fish pond, di ba, tinitignan mo kanina, oh, yung isda ka mo, ayun na yun oh.
Mm.
Oh. <laughs> Hindi talaga tinanggal doon pa rin. Oh, tapos yung ano, tingnan mo yung kanina, yung mga ibon.
Ay, yung mga taong Oo.
Oh, doon na yun eh. Pero ito, hindi natin nakita to.
Dulo.
Ito oh. O kaya wala kaya sila dahil malamig?
<laughs>
Si Mile, si Mile!
Si Mile.
Hello!
Thank you! Oh.
Bumayad na yung camera.
Ah, nag-hiking ulit pala si na Madam kahapon.
Oo.
Pero nagmayat ito ya.
6:30 nga ata daw sila umalis eh.
Bye.
Diba siya dapat hapon na sa bahay niya.